Pag walang ilaw, ano?
So yun, isang magandang gabi sa atin mga kamamay. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no? So yun, for today's videos tayong uh, ating natalakay, no, yung, uh, yung biyahe ni Jis ngayon, no? At uh, dito lang ako nag-intro kasi uh, sobrang lakas ng ulan, no? So ito, papakita ko rin pa rin sa inyo at uh, medyo meron nga pala tayong uh, magandang i- i-update sa inyo, no? So kung napapansin nyo mga kamamay, wala, uh, di natin nakita yung ibang barko, no, na Star Shipping Lines, no? Tulad ng uh, C six, no? Uh, C six mga kamamay, uh, nung uh, last week, no, dito siya dito sa pier na ito, no, dito sa pier ng Lucena. So ngayon, uh, naka-dry dock na si Sais ngayon. Then sa ibang barko din, ganun din. Uh, si Dos naman ang pumalit doon sa pinanggalingan ni si Sais, ni Sais kasi si Sais galing ng Real. Then dinala dito after mga ilang araw, uh, dinala rin sa dry dock, ano. Kaya yun, naka-dry dock na si Sais ngayon. Tapos si Dos naman, uh, nandun na sa Real ngayon. Tapos si Uno ngayon, dinala sa San Andres. Si, nasa San Andres naman ngayon. Kasi dati si Tres, uh, galing na San Andres, dinala rin dito sa Lucena. So kaya ngayon si Tres nagbiyahe papuntang uh, Romblon. Minsan nagdi-dangerous, minsan uh, may sakay mga cargos, no, papuntang Marinduque, no. Then dangerous yun yung biyahe ni Tres. Then si Nueve mga kamamay, uh, wala rin dito. At uh, sabi ko nga nung last video, no, kung may kung napansin yung videos ko, no, na si si Nueve ay nagbiyahe ng uh, Batangas to Roxas ba yun? Kung di ako nagkamali, no? Roxas Mindoro ba yun? Basta yun. So ngayon si Nueve, uh, naka-dry dock na uli ngayon. So yun, naka uh, may inaayos lang, no? So pag natapos yun, babalik na uli sila sa mga uh, biyahe nila, schedule, magkakaroon na sila ng schedule, no? So si Cinco naman ngayon, kanina nakita natin sa kanina sa latest video natin kaninang umaga na nandun sa between ramp one, ramp two, no? So doon si Cinco, may sira si Cinco sa, siguro sabi nga sa akin ay sa engine daw. So di ko lang sure kung sa engine ba talaga kasi may nakapag uh, timbre lang sa akin na si Cinco daw ay sira. At uh, Uh, naagapan nila, uh, inayos nila ngayon, no? Uh, gawa ng uh, engine ang, prob- ang problema. Kaya yun, uh, kailangan nila ma uh, at kailangan nila maiayos yun, no? At uh, para pag nagbiyahe na, so wala nang problema at uh, hindi delikado, no? Para kasi maraming karga, tapos may pasahero, so kailangan talaga ang mga barko uh, may mga condition uh, condition talaga sa ano bago ibiyahe uh, para safe lahat, no? So awa naman ng Diyos, wala namang nangyayari na binalita dito na lahat ng mga barko dito ay nagkakaproblema, uh, nangyari ganyan. So the rest dun sa kay ano, nangyari lang kay Helena, no, kasi hindi naman sinasadya yon kasi uh, ano rin ang uh, sa dala rin ng panahon or uh, meron mang may kunting problema lang. So ganun lang, wala namang masyadong ano uh, uh, nangyayaring aksidente na binalitang ganun. Uh, basta ganun, alam niyo na yun. Ang uh, importante, safe lahat, no? Uh, may biyahe ng maayos, makakarating ng maayos yun. So yun, uh, shoutout nga pala sa inyong lahat, ano, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nag-subscribe, nag-comment, nag-like, at uh, mga nag, uh, nag-subscribe sa akin, no? Yun, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, sana mag-subscribe ka na and uh, pakishare na natin mga videos natin, bawat videos, bawat update natin. So sana may uh, i-share pa para sa mga marami pa kasi mga uh, kaibigan natin, uh, marami pa mga friends natin na nagtatanong pa, no, kasi nga at uh, gusto rin nilang ma-update sila at uh, gusto rin nila malaman kung ano mga biyahe natin dito sa Lucena, no, Port of Lucena, and uh, kung ano mga schedule, no, at saka kung ano mga barko na naibiyahe na bawat uh, uh, island, ano, isla, no. So yun, maraming salamat talaga sa inyo lahat. So yun, uh, dadako na tayo dun kay Jis, no. So nag-alis si Jis ngayon papuntang Romblon. So ito na, papakita natin sa inyo. Let's go, tara!
At bago makaalis si Jis, no, so shoutout muna tayo sa mga tropa natin, sa mga solid subscribers natin, solid supporters natin, kay, kay Idol Albert Viajero, no, yun. Shoutout kay Idol Albert Viajero, kay Ma'am Princess Priya, kay uh, um, Palacios, no. So yun, shoutout sa inyo Idol at Thirdy Crisostomo, kay Papa James Vlog, kay Papa Click, kay uh, Story Page, no, yun, shoutout sa inyo mga mamamay, no. So maraming salamat sa kay Ma'am Aris Girl, kay sa Pidida Family, at uh, kay Ma'am Danny Enverga, no, yun, shoutout sa inyo. Kay uh, sa mga Karandang Family Villanueva, no, yun, maraming salamat sa inyo lahat. Sa mga hindi pa naging shoutout, no, sana mag-comment kayo para may shoutout kayo. Sunod na next vlog, no. Sunod na vlogs pala, <laughs> yun. Sorry. So yun, na uh, maraming salamat sa inyong lahat and God bless. Ingat po kayo palagi.
At yun, kung nagustuhan mo man ang ating mga videos, no, sa mga in-update natin ngayon, no, so maraming salamat sa inyong lahat at uh, walang, sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-comment, at nag-subscribe, nag- nag-hit pa sa ating mga bells dyan. No. So maraming salamat talaga sa inyong lahat. At hanggang dito na lang videos natin. Sana nagustuhan nyo pa, nagustuhan nyo pa, nagustuhan nyo pa. So maraming thank you. And uh, ang laging paalala ni Kamamay, lagi mag-ingat. Bye-bye, God bless.